Ayan guys, good morning guys. Welcome back to my vlog tayo ngayon guys. Ayan. Ah, nandito tayo sa may Calantas ngayon guys. Calantas tayo magte-train ngayon ng ating alagang ibon. Ayan. Bali nagdala tayo ng ibon ngayon. Bali onse. onse yata o dose. Ayan guys. Ayan guys, yung ano, yung hinihintay-hintay lang natin lumabas yung araw guys para hindi sila mahirapan. Ayan o, napakaganda ng view rito guys. Ayan, ayan lang naman ang dadaanan nila guys. Didiretso lang nila yung bundok na yan guys. Ayan, abang-abangan lang natin yung araw para hindi sila mahirapan. Ayan guys, nandito tayo sa may Calantas ngayon guys. Ayan. Ngayon guys, ang gagawin natin, iisa-isahin lang muna natin sila guys. Para wala kasing umaawak sa cellphone ko guys eh. Pero gagawa tayo ng paraan kung paano natin mabibitawan yung ating cellphone. Para makita natin yung ating mga paliliparin na ano. Siguro itatayo ko dito sa may poste guys. Ayan. Abang-abangan lang natin guys. Ayan. Para paglabas ng araw, ayan, medyo mainit na guys. Ayan. Abang-abang lang tayo ng konti para hindi sila ano, hindi sila mahirapan. Palayo ng palayo, ay ang last ano nila na sa Porac. Okay guys, good morning, good morning mga idol.